Baka may chance rin ako manalo ng lotto. <laughs>
Maraming Pilipino ang umaasa na manalo sa lotto nang makaahon sa kahirapan at ang mananaya dito ay puro mahihirap. Nabuko ngayon sa Senado ang sunod-sunod na panalo ng isang tao at dito lamang yan sa Butuan. Kaya may pabiro si Senador Raffy Tulfo kay Senador De La Rosa na kung gusto mong manalo ng two hundred twenty-five thousand pesos ay pumunta ka ng Butuan at doon ka tumaya.
Gusto mo manalo ha? Ng two hundred twenty-five? Pumunta ka ng Butuan, tumaya ka ng five hundred pesos, malaking tsansa mo.
Butuan, Butuan lahat yan.
Kontakin mo si person B, paturo ka sa kanya kung paano manalo ng two hundred twenty-five. Kayang-kaya niya. Kita mo naman, no?
At sa sunod-sunod na panalo ng isang claimant na ibinulgar ni Senador Raffy Tulfo na wala pang T I N number pag nagkobra ito ng panalo ay isang agent lang di umano na pinakikiusapan ng mananaya, ayon yan kay P C S O General Manager Mel Robles.
Ano po yung probability na one person will hit uh, many, many times in, in the period of six months with the same amount?
Your Honor, yan po yung sinasabi kong lotto agent na pinakikiusapan ng mga kanyang bettors.
Paano nga ba nila nakukuhang manalo ng two hundred twenty-five thousand pesos sa three digit kung ang price lang nito sa minimum na sampung piso ay mananalo ka ng four thousand pesos? Dito pwede pala ang multiple winner kaya tinatayaan nila ng five hundred pesos ang tatlong numero na tila siguradong sigurado di umano sila na lalabas ang tinatayaan nilang numero.
Kung ganon, itong mga taong ito, sobrang pagkasugarol. Kasi ten pesos lang dapat ang bet mo eh, sa isang ticket. Parang sigurado-sigurado na silang lahat na sila'y mananalo. That's why they have to bet five hundred pesos.
Duda pa ng senador, baka di umano nabibigyan ng tip ang mananaya dito. Okay sana kung isang beses lang, paano kaya kung siyam na beses pa sa isang buwan?
Kasi kung ako, ba't ako magbebet ng five hundred? Eh, hindi nga ako sigurado. Tsambahan yan, kahit na three digit. So baka nabigyan siya ng tip.
Ang tanong, bakit sa Butuan lamang nangyayari ito?
Butuan lamang ang merong multiple winners or nagbebet ng five hundred thousand ay five hundred pesos at nanalo ng two hundred twenty-five thousand each time. Bakit wala sa ibang lugar?
Totoo kaya ito kapag nanalo ka ng two hundred twenty-five thousand pesos ay idadaan mo pa sa agent para magbayad ka dito kung pwede mo naman makukuha sa mga branch ng lotto at hindi mo na kailangan pang pumunta ng Maynila.
Kaya tara, panuorin natin ito.
Si person B, lahat ng mga, pakilagay si person B, si person B, lahat ng mga nanalo sa three D puro sa Butuan? Wala nanalo sa ibang lugar?
Yes.
Kasi, kasi binigay sa amin ng P C S O, puro, puro person B.
Ah, ah, hindi po namin
An, uh, si person B saan nakatira to?
sa Butuan City po.
Okay. So ibig sabihin, napakaswerte naman ng Butuan. Mukhang palaging five hundred thousand ang taya, five hundred pesos versus uh, ten pesos. Na nag-guess niyo po?
Kasi ay, may I may
Kasi two hundred, para makuha niya yung two hundred twenty-five winning yung July, alam mo yung first winner, he or she has to bet five hundred pesos. So, ibig sabihin, dyan sa Butuan, lahat ng mga tao dyan sa three-digit game, ang binibet is five hundred pesos. Ang lakas pala tumaya ng mga taga-Butuan. Kaya tinatamaan nila yung two hundred twenty-five every time. So that's why I need that person here sa next hearing, Mister Chair. Whoever this person is, paki-explain sa amin kung sino-sino yung mga tao na binibilhan niya para diretso na tayo ng mga winning tickets na ang tinataya ay five hundred pesos kaya tumama ng two hundred twenty-five. Is this one person or many persons? At pala kung ganon, itong mga taong ito, sobrang pagkasugarol. Kasi ten pesos lang dapat ang bet mo eh, sa isang ticket. Parang sigurado-sigurado na silang lahat na sila'y mananalo. That's why they have to bet five hundred pesos. Kasi kung ako, ba't ako magbebet ng five hundred? Eh, hindi nga ako sigurado. Tsambahan yan, kahit na three digit. So baka nabigyan siya ng tip. Walang iniwan niya sa ano eh, sa weteng. Pag nabibigyan ng tip, tataya ng winning number, nananalo. May tip ba ito si person B? O mga kliyente niya? Go ahead. Go ahead po.
ah, may I answer, Mister Chair?
Yes, sir.
Ah, actually sa Mindanao po, ako proud Mindanaoan din ako. Marami po talagang sugarol.
Ako rin po, taga Mindanao din po ako.
Yes, taga sugarol. Ah, even though at that time of uh, Jai Alai pa po. No? Malalakas po talaga. May mga tao po talaga, lalo na may mga, maski na may mga business, nagtataya ng laki-laki. Now, yung sinasabi niyo po, ay, sir, oh.
So, sandali lang, sir. So, you mean to say, puro Mindanao lang, taga Mindanao lang, ang nananalo ng two hundred twenty-five thousand at five hundred pesos ang bet nila each ticket. Wala sa Luzon, wala sa Visayas, kasi puro Mindanao lang nakikita ko eh.
Ang nabibase ko lang, sir, sir, sa area ko po, yung sa bet, betting public.
Wala ko nakikita sa ibang lugar. Kaya paki-explain, P C S O, bakit Mindanao lang, ag, ano po yung sa inyo, Agusan? Bakit sa Butuan lamang Ang merong multiple winners or nagbebet ng five hundred thousand at five hundred pesos at nanalo ng two hundred twenty-five thousand each time, bakit wala sa ibang lugar?
Ah, Butuan. Ah,
Bakit wala po sa Visayas? Wala sa Cebu, wala sa uh, Pangasinan, o sa Quezon, sa Sorsogon?
yung iba, sorry, sir, ah, sir, ah, Mister Chair, ah, yung mga games po namin, sir, may mga games po na halos yun yung malakas at saka patok talaga sa isang lugar. Ah, you know, ah, in Mindanao, malakas talaga yung three D.
Okay.
At saka meron pa ngang dati na two D, yung last two ng ano sa illegal, yung last two ng three D natin. Yun po pinakamalakas.
So what particular, what particular, okay, yes sir, malakas po yung <coughs> three D, okay.
Oh, oh, oh.
Accepted. Understood. Pero uh, kung saan man lugar itong si person B, napakaswerte naman ng mga tao doon sa lugar niya na palagi na is this one person itong nanalo two hundred twenty-five? Kung halimbawa siya agent, <coughs> one person nagpapalit sa kanya palagi o these are multiple people na tigpa five hundred pag nagbet. Sabi mo nga sa Mindanao, malakas magbet yung mga tao. Okay, kung yun talaga paniniwala mo, sabihin natin, sugarol mga taga Mindanao, galing sa iyo yun. Dahil malakas magbet. Kasi dapat, normally, pag yung hindi malakas magbet, ten pesos lang.
Yes, sir.
Nagbebet ng five hundred. So, are these multiple people?
Ah, upon interview po sa agent ko, yes po, ah, hindi lang po isa, pero paminsan, ayun po ang sabi niya. Oh, kasi siya yung nagki-claim po na person.
So, so ano area ba ang hawak niya? An area?
Ah, sa Butuan City po.
Okay. So, ibig sabihin, lahat ng mga suki niya, malalakas magbet.
Hindi po lahat, sir. May mga malalakas lang mag...
Kaya malakas nga yung magbet.
Meron.
five hundred nga. Hindi na, hindi na dinidisregard na yung ten pesos.
Oh, meron, sir.
Wala yan. Maliit lang panalo ko dyan.
Oh, maliit.
Sinasagad, five hundred.
Yes po.
Bakit five hundred ang binibet niya?
Ah, kasi po, yung five hundred, yun yung pinaka-convenient na taya per combination, sir. Ah. Yun yung pinaka-convenient na taya na makaka-claim ka below three hundred thousand. two hundred twenty-five thousand po yung panalo ng, ng five hundred. Pwede namang five fifty, six hundred, pero hindi po siya convenient sa currency natin. Ta, oh, medyo brutal po. So five hundred is the most convenient na kapag panalo ka na, hindi ka na pupunta ng Manila. Kasi pag mag one thousand ka na, uh, that's already four hundred fifty thousand. Sa nakita nyo, may isa po dyan na claim niya po sa Manila. Yun pong four hundred fifty thousand. Kasi magpa-fly pa siya.
Okay. So, ibig sabihin, pag two hundred twenty-five thousand, hindi niya kailangan pumunta ng Manila. Pero may option din siya na pumunta ng Manila kung gusto niya.
Pwede rin po, sir.
Tama?
Tama po.
Okay. It doesn't matter whether pupunta sa Manila o hindi, two hundred twenty-five thousand o, kung mag, o above ten thousand, may option siya pumunta sa Manila kung gusto niya o pumunta sa district office kung gusto niya.
Yes po.
Oh.
Eh, ang expenses po, sir, na pupunta ng Manila, sir, malayo po yung Butuan, sir.
Pero kung two hundred twenty-five thousand, pwede mo pumunta sa opisina sa Butuan, sa district office ng P C S O. Tama? Para mag-claim? O kailangan pumunta pa ng Manila?
Ah, sa branch office lang po yun.
O, pwede, di ba?
Yung sinabi ko kanina.
O, pwede pumunta.
Sa, yung two hundred twenty-five thousand na sinabi ko po, yun yung claim niya lahat sa branch office po.
Kaya,
So, ah, mas convenient po eh. Oo.
so, go ahead.
Hindi, so person B, meron siyang four fifty. Ano nangyari dito? Ano nangyari dito? Ang ang winning ticket ay one thousand ang bin- tinaya? Ganun pa ba? Kasi ang winning ticket five hundred ang tinaya, two hundred twenty-five thousand. Ang story ninyo, si winner bibigay ngayon kay Lotto agent, si Lotto agent i-claim na niya sa branch, kaya sa reflected sa branch, si Lotto agent ang winner. Ganun yun eh. Eh, so, so, sa four fifty, ano po nangyari rito? Kasi parehong person B ito eh. So what happened?
one thousand po yung taya.
one thousand ang ticket. Okay. So, Mister Chairman, ganun na nangyari. May nagbet na ng one thousand sa area na yon, nanalo siya ulit sa three D Lotto and then ulit, sinabi niya kay Lotto agent, paki-claim ito. Si Lotto agent ay hindi pumunta na sa branch office, sa Manila na pumunta kasi lampas na sa limit. Tama?
Tama po.
Tama. So si Lotto agent ay pumunta na sa Manila, siya na ang nag-claim sa papers, siya pa rin ang winner kasi siya ang nag-claim. Ganun po ang nangyari rito.
Ganun.
Apo. So, tumaya ng one thousand pesos sa, sa three D. Ngayon, ito ba, itong three D, hindi ba to, uh, Mister Ito, Mister Chairman, when I say Mister Chairman, Mister Chairman Juni Kuwan, ah, hindi ba ito uh, designed actually to cater to the small bettors? Ito yung mga three D na supposed to be, ano para ba yung jueteng noon? Ano ba yung jueteng? Uh, two, two numbers lamang jueteng? Two numbers? Three, two numbers lang. So parang ito, two, three numbers. Parang uh, I thought it was, this was to cater for the, for those uh, small bettors na mga ten pesos, twenty pesos lang ang kaya, na malaki gusto nilang may chance manalo. Ito, you're, you're, you're telling us that wini-wager now is more than minimum wage. Sino, tinataya na nila is more than the minimum wage sa area. Tama ba, Mister Amak, anong minimum wage nato sa uh, Caraga?
Oh, siguro gano'n, more or less five hundred siguro ngayon with the increase na. Oh, katakot-takot na naawa yun. Ah, five hundred pesos ang minimum wage natin sa, and they're betting their minimum wage dito. They're supposed to be the small the small bettors itong three D game eh. Oh.
Okay, be- before you answer that, be,
So ganyan na nangyayari, ganyan na nangyayari. So ang next question ko pa nga, Mister Chairman, after ano, hindi, eh, telegraph ko lang, but no need for an answer.
sir, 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 uh, Chair- Senator Koko, i-acknowledge ko lang muna si, ano, si Senator Bato, uh, Senator Bato de la Rosa.
Ah, yeah, sige, sige. Ah.
Okay, go ahead.
No need for an answer, but tatanungin ko sa susunod eh, kumikita ba tong three D games natin?
Koko.
Kung <laughs> kasi yung pag- ang tama. This is just one area, Mister Chairman. Isang area lang, isang isang agent lang ito. Isang outlet lang bali ito. Isang outlet lang yan. Uh, ta, so at, yeah, siguro sa in the future, sasabihin sa, sa tatanong na natin sa P C S O, which of your games, kasi ay, kaya nyo naman i-segregate yan eh. Ano yung taya sa game, ano yung ano yung payout ninyo, which of your games are making money and which are not making money. Okay, so maybe in some future time, i-follow up ko po yung tanong na yan. But please, ano na, uh, gather the data necessary for the answer. Yes, Mister Chairman.
Yes, uh, anyway, si Person B, uh, Senator Koko, papuntahin natin sa next hearing para tanungin natin siya at lahat ng mga nandun, A, B, C, D, E, kakausapin natin, uh, magpaliwanag sa atin yung proseso uh, ng kanilang claim at paano, bakit sila nilalapitan and all. Uh, Senator Bato, meron po kayong opening statement?
Wala, Mister Chairman. I just would like to hear the uh, hearings.
<laughs> Sige.
Ah, I would like to hear the hearings.
<laughs> Yes.
Ah, baka masyadong, baka masyado ng seryoso yung uh, balitaktakan dito.
Okay.
Uh, pumunta ako dito, baka, baka may chance rin ako manalo ng loto. <laughs> Eh, matagal ako tumataya talaga ng loto.
Hindi ka pa nanalo?
Halos, halos, kwan. Nakananalo ako ng six, uh, uh, five digits, well.
Yes. Magkano?
Malaki-laki rin, ha?
Gusto mo manalo ng two hundred twenty-five?
Ha?
Pumunta ka ng Butuan, tumaya ka ng five hundred pesos, malaking chance mo. Ko- kontakin mo si person B, paturo ka sa kanya kung paano manalo ng two hundred twenty-five.
Butuan, butuan lahat yan.
Kayang-kaya niya. Kita mo naman, no? Multiple, eh. eight times July, <laughs> nine times August.
Galing mo niya.